Eto na technical site assessment sa Taal Lake, tapos na. Mahigit 30 drivers ng Coast Guard sisisid na bukas. Hahanapin ang mga missing sabungero. Giselle Ricafort, please come in. Giselle.
Lakay, tapos na nga yung technical site assessment o ocular inspection na pinangunahan ng Department of Justice at Philippine Coast Guard sa lawa ng Taal para sa paghanap sa mga labi ng 34 na missing sabungero na dito umano sa lawa itinapon. Inassess muna, Lakay, yung kondisyon kasama yung lalim ng lawa bago formal na igulong yung search at retrieval operation bukas, July 11. May mga sumisid na diver, Lakay, kanina sa area pero para lamang yan doon sa assessment, Lakay, ng Taal Lake.
Oh.
Focus daw, sabi ni Justice Secretary o Justice Asec Mico Clavano ng search operation yung fish pond na sinasabi na nirentahan ng isa sa mga suspect. Yan yung itinuturing na ground zero ngayon ng kagawaran. Kumpiyansa raw, Lakay, yung DOJ na may marerecover pa silang buto o mga labi ng missing sabungeros. Hindi lang anya sa iisang tao kasi nakabatay, Lakay, yung operasyong ito ng gobyerno dahil marami, sabi ni Clavano, yung lumalapit sa kanilang informant. Sabi naman ni Commodore Geronimo Tovilla ng Coast Guard Southern Tagalog, mahigit 30 diver ang sisisid sa lawa simula bukas, nahahatiin sa iba't ibang team. Gagamit daw yung PCG ng kanilang ROV o yung remotely operated vehicle at mga drone na formal o para sa formal na pagsisimula ng search at retrieval operation bukas. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle. Yung mga divers, eh, meron ba silang flashlight sa ilalim? <laughs> Kasi, oo nga, ano, ayan.
Hindi natin natanong, Lakay.
Parang mga napapanood natin sa pelikula kasi madilim siyempre sa ilalim, lahat nag-aalburuto ang Bulkan Taal, di ba? Ayan, at yung kanyang pagsisid nila ay matataba kaya ang mga tawilis dyan? <laughs> Ayan. <laughs> Maliputo at saka bangus.
Iba naman, <laughs> hindi na, iba daw ang hahanapin nila, Lakay.
Ayan. <laughs>
Hindi daw sila kukuha ng <laughs>
Ah, ganun ba? <laughs>